Wow! Ang dami nating kabute, mga lodi, oh. Mahal, mahal. Oh, kabute, oh. Swerte tayo. May kabute. Wow, nasa pader. Oh. Eto. <laughs> Wala. Bakit nasa pader kayo? Naakit niyo ako? Wow, ito mo to. Ang ganda, oh. Wow! <laughs> Teka, hanap pa tayo. Baka meron pa dito. Na bakit nasa... Wow! Wow! Ang ganda! Ang dami! Teka. Oh! Ang bait naman ang nagbigay sa atin ito, ano? Ang bait, may pang-ulam na tayo ito pa, oh. <laughs> Yan, mali ito. Ba't nasa pader? Talagang pinamimigay siguro nila ito. Oh, Lodi. Ano pa? Oh! Wow naman! Oh! <laughs> May aso, mga lodi. Ito pa, oh, ang laki, oh. Oh. Wow! Ito nakabitin. Ayan. Ito, half day lang ito. Isa. <laughs> Ang dami. Nasa pader. Ito pa, oh. Wow! Wow! Ang dami nating kabute, mga lodi, oh. Ito pa, ito pa. Hintay. May isa pa dito. Teka. Wow! Ang dami, oh. Ang dami, teka. Parang may nakasulat. Teka. Ang laki dito isa. <laughs> Oh, may nakasulat yata, may nakasulat. Ito. No! Mga lodi, oh, kinainan lang pala tayo. 150 pala lahat yan. Ano ba, nakala ko nakaswerte na tayo. Pero okay lang, masarap to. At hindi pa ako nakakatikim ulit. First time ulit ngayon taong ito, okay? <laughs> Sa inyo ba ay tumubo na rin yung mga kabute? So dito ang nakikita ko po lang ay mga mamunso. Ano? Pero masarap din ito, mga lodi. So tinatanggal lang naman dito itong dahon at nililinis naman ang yan, tinatanggal lang yung mga dahon at nililinis lang naman ito. Yan, nililinis lang ito, mga lodi. At talaga namang napakasarap kahit inihaw, kinakain ko ito, mga lodi. Masarap ang inihaw nito. Sa inyo ba tumubo na rin? At anong klase yung mga kabuti na tumubo sa inyo? Ito kay Pinsang Alex to galing. At isang sibulan lang daw itong nakuha na niya ng mamunso. Kasi ang alam ko dun sa mamunso, pakaukaunti lang ang tumutubo sa kanya. Pero ito, ang dami, isang sibulan at meron pa nga nito. Ang galing naman Pinsang Alex mga buti. Kaagahan ko pala bukas, baka meron na akong makukuha. <laughs>